Hello, hello, hello mga kababayan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Dino DMMC, ang trying hard na PWD vlogger. <laughs> Well, pag-usapan po natin itong mga binitawang salita nila Hontiveros at Remulla kahapon. Ano? Pero bago yan, isang like and subscribe naman dyan mga kaibigan. Para naman po ganahan tayong mag-vlog. Unahin na po natin itong si Hontiveros. Ito po si Hontiveros, nung araw, talagang suyang-suya siya, galit na galit siya kaila BBM nung araw. Maski hindi pa siya presidente noon eh. Galit na galit yan. Diring-diri, sukang-suka. Pero tataka ka ngayon, no? Minority leader daw sa Senate. Pero lahat naman ng ano ni BBM, eh sinasang-ayunan nila. At ang patuloy niyang tinitira ay ang pamilya Duterte. Umpisa kay PRRD at ngayon kay VP Sara naman. Ito po ang binahayag niya kahapon. While VP Sara is in power, in the threat of a full-blown Duterte comeback is still a very real and present danger. Wow. Nakakatawa naman to si Hontiveros. Banta sa pagbabalik ng mga Duterte. Pero ang nakakatawa, bakit naging danger? Bakit naging mapanganib? Ano, kukonekta na naman niya sa mga EJK killings? Ha? Nakakataka lang, bakit mas takot sila kay BBM ngayon kesa kay PRRD, FPRRD. Kasi maski nung panahon ni PRRD, nung siya pa ang ating... Okay, ingat.
Nung siya pa ang ating presidente, eh tira ng tira tong si Hontiveros. So, ibig sabihin, hindi siya natatakot kay PRRD. Po ba? Kahit na ang bibig at pananalita ni PRRD, eh, walang bukang bibig kundi papatayin kita. <laughs> Pero ngayon, mas natatakot siya kay BBM. Bakit? Takot nga ba siya o nabusalan na ang bibig niya? Di ba? Bakit? Anong pinambusal? Alam niyo yung style ni BBM? Parang si Pablo Escobar, yung international drug lord ng taga-Colombia. Kasi dun kay Pablo Escobar, ano lang yan eh. Either pera o bala. So, anong gusto mo? Anong pipiliin mo? Pera o itutumba ka? Ha? Kasi sila BBM, yung style nila parang ganun, di ba? Makakuha ka na lang sa pera. Huwag mo nang pilitin na iharas ka. Gumawa sila ng kakaibang bagay para lang manahimik ka. Kaya ngayon wala nang dilawan, pinklawan. Puro pulahan na lahat. Ang tanging hindi nila nakukuha at hindi nila na nabubulag ay ang grupo ng mga Duterte. Sa bagay, ilan-ilan na lang naman yan eh. PRRD, VP Sara, at yung ibang kaalyado nila na hindi pa tumitiwalag at mga tawag dito, mga loyal, ika nga, di ba? Eh, yung mga senador naman na kinampanya dati ni VP Sara nung eleksyon, yung mga nagsipanalo sa unity team, wala na. Lahat napunta na kay BBM, di ba? Merong isa dyan na senador na lahing Intsik din. Nung araw eh, Gusto pang maging VP kay Sara kung tatakbo si Sara na presidente. Pero ngayon, kung makapagtanggol sa mga plataforma ni BBM, eh, wagas, di po ba? Nakakatawa. Si Koko Pimentel, wala na rin. Bagay, Coco, bago pa maging, tawag dito, bago pa mag-eleksyon. Di ba nga kay Manny Pacquiao na siya, di ba? Kumampi. Kaya nga nagkabuwag yung PDP laban noon. Dahil sa kanila. Ni Pimentel at Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao, maka BBM na rin. Masama-sama sa concert. Mga pa-concert ni BBM. Makanta pa. <laughs> Walang iya. Kala naman niya makakabalik siya sa Senado kung ganyan. Sa bagay, kung sa Senate din lang, malamang manalo yan. Marami pa rin namang umiidolo kay Manny. Pero, ewan lang ha. Sana naman matuto na tayo na huwag lang yung kasikatan ang gamitin natin sa pagpili ng mga iluluklok natin sa kapangyarihan. Sana naman suriin din natin yung kanilang mga karakter. Well, lipat naman tayo dito kay Boying Remulla. Kay Remulla, no? Dati, sinasabi niya, ipapahuli niya ang mga papasok na ICC na mag-iimbestiga kay FPRRD. Ha? Pero kahapon, nag-iba na ang timpla. Di daw nila hahadlangan kung ipapahuli si FPRRD at iba pang mga kasama nitong akusado. Pero, wala namang police arm ang ICC. At isa pa, hindi man tayo miyembro ng ICC na, di ba? Kumalas na tayo nung panahon pa ni Duterte. Oh, kailan pa yon? Ilang taon na yon? Eh, nakadalawang taon na si BBM.
So, matagal-tagal na tayong hindi member ng ICC. At ang sinasabi naman niya, kung magpapadakip at mag-i-issue ng warrant ang ICC, idadaan through Interpol, pero ang magpapatupad pa rin daw niyan, ayon kay Attorney Roque, at sang-ayon na pati yung mga abogado nung biktima kuno ng EJK killings. Ang magpapatupad pa rin ng warrant na yan, kung sakasakali na kilalanin ng ating executive, meaning sila BBM, kung kilalanin niyang arrest warrant ng ICC. Ang magpapatupad pa rin yan, either PNP or NBI. Dahil wala naman tauhan yung Interpol eh. Tagabigay lang yan ng notice kung sino-sino yung mga merong arrest warrant, etc. Sabi ni Atty. Roque, saka nung abogado, nung mga victims kuno ng EJK killings during the PRRD administration. Bakit? Bakit nag-iba ang ihip? Ha? Dahil ba lumabas yung video ng isang taong nagpupulburon? Tanggi sila ng tanggi, di ba? Dahil ba napahiya si BBM? Tingnan nyo ha, palagay ko ngayon, administration ni BBM, nakikiramdam lang. Tingnan nyo, ginigipit yung Davao. Yung KOJC, ginigipit. Ha? Pakaraming pulis sa Davao. May mga foreigner pa, mga FBI daw, na nasa Davao. Meron pang isang na-post na kano na naka-uniforme ng NBI. Baga, nakikiramdam sila kung anong mangyayari. It's either Gumawa ng gulo, magdedeklara silang martial law, papayagan nilang mahuli si FPRRD. Pero sa aking opinion lang naman ito, kung hahayaan nila at i-implement nila na hulihin si FPRRD kung sakali mang meron ng arrest warrant coming from ICC, siguradong malaking gulo to. Baka ito na ang umpisa at maging mitya ng another people power. Di po ba? Sa dami na nagmamahal kay FPRRD, ewan ko lang ang dami ng dinig-dinig na naririnig tayo na disgruntled mga officials ng AFP. Well, pag nagkaklas yan, tama magagawa yan si DND Secretary. Gagawa niyan, puro di baril yung mga yan, di ba? Huwag nilang sagarin. At sana makapag-isip-isip ng tama si PBBM. Kawawa na tayo. Para tayong binebenta sa mga dayuhan, di ba? Sila lang ang nagkakamal ng pera at our expense. Well, abangan natin ang mga susunod na kabanata. Ika nga. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, Dino, DMMC, ang trying hard na PWD vlogger, PWD vlogger. Sorry. See you next time. Bye-bye!